Oh, dito namin nilagay. Kasi nung nakaraan doon nakalagay yan sa may ano, malapit sa pinto ng ano, ng salamin. Baka nilipat namin dito, baka kasi mabasag din sa may salamin. Dito yung nakalagay dati. Ngayon, dito na namin nilagay para safe siya. Pero sa tingin ko parang masikip nga siya eh. Bumili na rin kami ng ayan o, pangsapin dyan sa mga ano na yan, ng mga bakal kasi baka mabasag yung mga tiles dito. Bago pa yung tiles, oh. Puting-puti. Kaya dito na lang namin ilalagay yan. Lalatag lang namin to. Ito. Dalawang piraso to eh. Ano. Medyo malaki-laki to. Pahaba na lang dito ang lagay niya. Pahaba pa ganun. Para maganda tingnan. Kasi diyan, nilipatan namin, wala pa mabasag yan. Yung dito, yung dati, dito nakalagay dati, ang dami na dito mga ano, mga basag-basag. Ayan o. Yan o, ayan o. Yan, yan pa o, mga nabagsakan, bumagsak yung mga barbell dyan eh. Tsaka ito, gasgas na rin ito ng bakal, yan o. Yan. Ito pa, mayroon pa dito mga ano, mga crack yan o. Yan. Dami yan. Mga tinamaan ng bakal. Meron pa dito, yan o. Yan, yan o. Bagsak yan o. Kaya sira-sira yung mga tiles dito oh. Yan o. Wow. Kaya aayusin na lang namin doon. Ba? Lumuwag na siya dito. Lumuwag na. Lumuwag na siya. Dati masikip kasi nandito yung mga barbell dito nakalagay. Ngayon lumuwag na kasi nandun na yung barbell oh. Sulo. Papadamihin namin yan. Yung mga pambuhat na yan, kulang yan. Kaya bibili pa kami. Magiging maayos na yan. Dami na magbubuhat dito. Papabayad na kami. <laughs>